Hello guys! Magbibigay lang po ako ng babala dahil nau- nauuso po ngayon ang ano ang ang tinatawag na akyat bahay <laughs> o yung akyat sa live. Hindi ko alam anong tawag dito. Na-experience ko po ito in my own experience kanina. First time ko pong gawin yung tinatawag na yung akyat bahay o yung pag-akyat sa live. Yung ipopromote nila yung katulad kasi na-inspire po ako kay ano kay Cindy S. Matildo kasi yung ano nakapasok ako sa ano niya, sa live niya. So sabi ko gayahin ko nga, ginaya ko nga to. Tapos ang nangyari po, nag-live po ako kaninang umaga. Mahaba na, mag ano na siya, mag one hour na. Tapos ang dami ko na rin ano, marami-rami na rin po yung views. Ano, meron po akong napa, ano, na, na-invite. Ay, hindi pala. May nag-send sa akin ng invite na dumo-join ngayon. Siyempre, ina-accept ko naman kasi yun nga pong ano ko, yung kung sino makaakyat, ipopromote ko. Meron po nakapasok sa akin, ano, nagpakita po siya ng ano, ng maselang, kata- maselang bahagi ng katawan niya. As in, naka, naka-view po talaga yung ano, yung mga viewers ko, nakita po yung ano, yung mga nakalabas na katawan niya. Ayun po, gusto ko lang po mag-ingat kayo sa ano, wag po tayong basta-basta tatanggap ng ano, yung mga nagre-request na join live. Ah, uh, it, ayan po, nagkaroon po ako ng trauma, natakot po ako kanina, nanginginig yung laman-laman ko. Nashock ako ng bonggang-bongga. Ayun. Sa susunod po, ano, kung hindi niyo po kilala yung mga umaakyat sa live, wag na po basta-basta tatanggapin. Yung sa akin po, yung kanina, babae po yung pangalan niya eh. Pagkakatanda ko, Andrea po, Andrea. Tapos, syempre hindi ko masyado makita yung picture dahil sobrang liit, diba? Pagka yung mga lumalabas yung sa join live, join live na yan. Ayan. Gusto ko lang po mag-ingat po kayo sa mga kapwa ko content creator. Dahil marami pong mga ano ngayon, naglipa na yung mga walang modo. Ayan. Sa tingin ko sa, nakita ko kanina, ano siya, para siyang taga-ibang, ano, taga-ibang bansa po yung itsura niya. Tapos, ayun po, basta masusing pag-iingat po, wag po tayo basta-basta tatanggap ng ano, yung mga join live na yan. Pwede pong gawin niya, pero sana yung sa mga kakilala nyo lang po, kilala nyo na talaga at mga legit na ano, yung mga super legit na kakilala nyo po. Yun, ingat lang po, babala lang po ito at uh, wag po kayo matulad sa akin. <laughs> Nasayang yung mga views ko po kanina, dinilit ko lang, sayang. Ang daming comments, tapos yung views, mag-isang oras na, siguro po nasa, mas, malapit na po sa five hundred po. Ayun. O, sa, ingat po tayong lahat. Sana po makatulong itong video ito. Ito yung anak ko. Sana po, sana po makatulong. Ayan po. Ano, share niyo po itong video na to para sa ano, maging babala po sa iba. O, naka, bye-bye ka na, anak.
Bye-bye.
Bye! Thank you for watching!
Bye-bye. Ching.
<laughs>